Hello, uh, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie, kasama ko si Doc Justin ng City Vet. Today, ang uh, pag-usapan natin ay tungkol sa rabies. Kasi next month ay rabies month, so priority namin na makapagbigay ng magandang kaalaman para sa mga taga-Cabanatuan. Okay, unang tanong, Doc, ano nga ba ang rabies?
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. So una po, ang rabies po ay isang virus na nakukuha po kadalasan sa mga mammals po. So kadalasan po ito nakukuha sa mga aso, specifically yung mga galang aso at saka mga galang pusa rin po. Ano? Ano ba ba?
Okay, Doc. Thank you, Doc. Okay. Pangalawa nating tanong, ito kasi karaniwan yung mga frequently asked question o yung mga tanong minsan na madalas na tanungin sa mga beterinaryo dito sa opisina. Okay? Doc, totoo nga bang pinanganak ang asong may rabies?
So ayun po, Doc, ah, totoo daw ba na pinanganak ang aso o pusa o tuta or kuting na may rabies? So ito po ay hindi po ito totoo, no? Sapagkat po ang rabies ay makukuha lamang sa mga rabid na hayop po tulad ng mga rabid na aso na kadalasan ay mga gala at sila ay yung mga namamasura. Ganon din po sa mga pusa ay mga gumagala at nanghahalukay ng mga basura sa labas ng ating mga tahanan.
Okay, Doc. Thank you. Then, isa pa yung madalas na tanungin sa, sa atin. Okay? Yung malakas nga daw ba ang uh, rabies ng mga tuta, Doc?
Ah, thank you po, Doc. So malakas daw ba ang rabies ng mga tuta or kuting? Hindi po, ito po ay hindi po ito totoo, no? Sapagkat po ang rabies nga po ay nakukuha lamang sa mga aso o pusa na rabid na rin, no? So ito ay kadalasan nakukuha sa mga stray dog or stray cats po. So hindi porket bagong panganak o tuta ay malakas na agad.
Okay, Doc. Thank you. So, ang ating uh, pangatlong uh, tanong ay ano nga ba ang requirements ng mga pets natin bago na bago ito mabakuna ng anti-rabies, Doc?
So yung requirements po, bago po ito bago na, bakunahan ng mga anti-rabies. So una-una po, ang ating aso o pusa ay dapat three months old pataas, uh, wala pong sakit, malakas po sila kumain, at sila po ay walang nakagat o nakalmot sa nakalipas na labing apat na araw o fourteen days.
Okay, Doc. Maraming maraming salamat. Doc, bali magbabakuna kami bukas sa Daan Sarili, last day ng pagbabakuna. Okay, kaya kami magbabakuna bukas dahil pasok ang Barangay Daan Sarili sa nagpositive ng anti-rabies sa Valdefuente. Okay, so si Doc Justin kasi yung nag-test ng ulo nung nag-positive. Okay, Doc, yung aso ay mukhang kwan eh, nakita ko rin sa video na mukha namang wala siyang rabies. Okay, so akala na possible kasing wala ring rabies based sa itsura, pero hindi yun ang pinakabasihan, iba pa rin ang matest ang uh, ulo. Doc, paki-explain nga yung ginawa sa asong nag-positive sa rabies.
So yun po, no, nagkaroon tayo ng isang positive case sa Valdefuente. So yung una pong ginawa dyan ay hinuli po yung aso. So kinulong po yun sa barangay. So may kulungan po ang barangay. So inobserbahan po nila for fourteen days. Ganun din po ang advice ng City Vet sa kanila, no? So upon observation po, simula nung nakulong, mga three to four days ay pumanaw o namatay po yung aso. So yung nakita ang signs lang po sa aso ay sabi nila parang nauulol daw, parang bigla na lang daw mangangagat, pero wala itong paglalaway at wala rin itong sintomas na nangingisay or takot sa tubig or takot sa hangin. Kasi sapagkat ang aso na yon ay nahawakan pa namin nung pagkakahuli pa lang sa kanya. Pero yun nga, sabi dito ay may nakagat daw siya ng mga tao. So doon pa lang kailangan na natin ma-observe ang asong nakakagat na yon. So yun nga po, nung pumanaw ang aso, tinest po namin ang kanyang ulo. So ayun po, nagkaroon po ng uh, immunochromatographic test o yung I C T test na ginagamit namin dito sa City Vet para po sa initial confirmation ng rabies virus po, no? So yun po, after namin may test, nag-positive po ang aso. So positive po siya sa initial test, so tinawagan po namin yung barangay at nakipag-coordinate na rin sa City Health Office. Ngayon po, initial test ang ginawa natin. So meaning meron pa itong confirmatory test. So ang, ang confirmatory test po, ito po ang final, ano, final test na ginagamit para po ma-determine kung ito ba ay positive o negative sa rabies. So ang confirmatory test po ay ang fluorescent antibody test o yung direct fluorescent antibody test, no? So ito ay tinetest o ginagawa sa R A D D L o sa Regional Diagnostic Lab sa Tarlac City po. So yun po, uh, then after po namin test ng I C T, yung sample, sinend out na po namin sa Tarlac po sa R D D L para po sa confirmatory test. At ayun po, after po i-test ng R A D D L, nag-positive nga po talaga ang ating asong suspect sa Valdefuente. At yun po ang naging basihan natin upang tayo ay magsagawa ng malawakang pagbabakuna sa, sa buong Valdefuente at sa one kilometer radius na sakop nito.
Okay, well explained, Doc Justin. Yun lang po ang, ang kwansa ngayon. So magkakaroon tayo ng mga series ng mga info dissemination. Lahat papalapit ang Rabies Month ngayong March. Ito po si Doc Bernie, si Doc Justin. Gandang araw po sa inyo.